Dito tayo mga ka-Citi kay
Ay.
nagpapogi pa talaga. Ayan, ayan, ayan.
Punasan natin, puro pawis na tayo tol.
Isang picture nga. Pang thumbnail. Yun, no? Okay, start tayo mga ka-Citi. Unahin na natin itong pagkabibigat na malalaking Invicta, no?
So, dose mil to sa ano, kung, bro, sa amin, three five lang, may bawas pa kung nanonood ng vlog mo.
Okay, three five lang pag nanood kay ka-Citi.
Chronograph na yan, chronograph. Ah, uh, Invicta.
Working chrono mga ka-Citi. Invicta, oh.
Ayan. Makakapal yan, tol.
Bigat nga, eh.
Lahat yan, umaandar. Hawakan mo. Ayan yung mga pindutan.
Oo nga, no?
Stopwatch yan, pero tama pa sa oras yan. Diba?
Oo.
Kailan mabili sa akin, tol?
Bigat, oh.
Bigat, diba?
Magkano na nga?
three five hanggang tatlong libo na lang sa'yo, tol.
three five. Hanggang tatlong libo mga ka-Citi, bibigay niya.
Pag sa ano po kayo, sa Green Hills, dose mil. Uy!
Silver tayo dito sa silver. Same price.
Ah, same price lang po.
Same price. Silver nga lang siya. Ayan. Tapos mayroon ding black. Same price din. Ayan.
Siga ito eh.
Tapos dito tayo sa mga relo.
Oo, siga yan. Dami na kinain yan eh. Dami na kinain yan.
Omega mga ka-Citi. Ayan. Magkano tayo dito?
Yan, one K lang, one K. Wala nang
one K. one K. Ayan. one K. one K. Ayan, oy.
one two.
Ang ganda ng likod mga ka-Citi.
one two na lang, one two.
one two lang.
Oh, dating one eight, one two na lang ha.
Patek.
Halika rito!
one two mga ka-Citi.
Magkano utang ko?
thirty mil.
Oh.
Yabang!
Hindi, ako pag ano, ay na, nabayad na, baka lista mo uli.
one K rin, Patek.
Wala bang barya?
Wala nga eh.
one K mga ka-Citi. Patek. Patek din.
Tatlo.
Ah, ladies na Patek Philippe.
Apat.
Hmm.
twenty na lang. Quits tayo.
seven hundred.
Oh. Baka mamaya, lista mo uli ha.
Ayan. Patek din, ladies. Tapos meron tayong Tag Heuer. Ayan.
seven hundred, tag U F.
Akin to.
Citizen, may nakita tayo Citizen dito.
Oh. Dalawang ano, dalawang maliit, tsaka isang ano, two hundred yung malaki.
Seiko mga kasiti.
Bale, eight hundred.
one K.
Ano naman na ito? Bili mo na ano, kamay ano lang. Pre.
Ikot tayo dito mga kasiti. Citizen, no? Ganito yung mga relo nung araw. Ayan. Yung Citizen natin, magkano? Ito, oh.
Yan, ito, ito, tag-viewer to.
Ah, tag-U F ba yan?
Oo.
Ha?
Tag-viewer yan.
Ah, okay.
Bigay na lang natin ng eight yan.
eight hundred lang. Tag-U F na. Seiko. Ayan, Seiko diver, oh. Gold. Ayan. Seiko rin.
Ganun din.
Ladies na Seiko.
Ganun din. Eh nga, tatlo kinuha, eight hundred eh.
five hundred. five hundred.
Pre!
Ah, kay Aldrin tayo mga idol. Ayan mga kasiti. Kay Boss Aldrin. Yan ang relo niya.